Wala na siguro bro. Duda ko ito. Patay na to bro.
Hala, hala. Tara, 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 bro.
Idol! Sabi ko dito bro.
Sige.
Pero sa kalmahan ko.
Sige, sige, sige.
Kalma! Ayan. Bro, sa idol, sinusukan niya na yung sinusukan niya na yung masamang birtud.
Eh, baho bro eh.
Hmm? Kawawa sa mga idol. Mayroon pa daw isa doon na dapat natin iligtas. Hindi sa kalsado, parang dalawa yung sinabi niya bro, no?
Dalawa bro.
Dalawa o. Sina oh.
Kahit isa lang daw bro, mailigtas natin.
Mayroon, daw, mayroon pa daw mga idol sa pagtingin niya daw dun sa uwak, mayroon pa daw itong kasama, no?
So yun guys, meron pang isang ibang kasama.
Yung mga bagong kuha mga idol.
So kailangan nating mailigtas kaya pumunta kami dito ng madaling araw. Alas dos na, madaling araw, wala pa kaming tulog.
Kaya bro, hindi na tayo magdugay dito bro.
Sana bro, maligtas natin bro.
May mailigtas natin, no? Sana may mailigtas tayo ngayong gabi na ito mga idol. Kasi yung nakuha namin kagabi mga idol, hindi talaga sa pag ano, talagang tinudo namin yung orasyon na yun. Kaya ganun, may bagong anyo sa mga idol. Iba sa iba sa mga nangyayari nung nakaraan. Hindi kasi namin inorasyonan mga idol ng totoo, no? Kasi masyadong ah, nanibago kami mga idol. Pero ngayon,
So yun guys, huwag kayong mag-alala sa ibon.
bago na ulit.
Si Tatay Teryo na yung bahala nun. Tinali na ni Tatay Teryo.
So bro, i-update na lang natin sila bro sa katong uwak, no?
Oh, sa uwak.
So mga idol,
So yun guys, i-update lang namin kayo sa uwak.
update na lang namin kayo dun sa uwak kasi nandun kay Tatay Terry. Sinabi ni Tatay Terry, oh, may gagawin daw siya.
Tinali na ni Tatay Teryo.
Wala daw siya buhaton na ikot niya, no?
Ikot nun to niya ganyan na bay. Ikot.
So mga idol, parang tinali niya dun sa ilalim ng
Pero yung tali niya may orasyon bro.
orasyon na po ang ikot niya.
Oh.
Hanapin natin dito mga idol, no? Kung totoo yung sinasabi ni Tatay Terry mga idol, believe na talaga ako mga idol kasi ang sabi niya kasi uh, ano daw, mayroon pa daw dito.
May mga kasama pa daw dito bro.
Oh, pero sinabi niya bro na surprise lang daw tayo. Hindi natin alam kung anong ibig sabihin ni Tatay Terry mga idol, no?
Ano kayo nandito bro? Di kayo yung isang long hair bro.
Hindi kaya yung kasama niya, patay tayo bro.
Patay tayo bro.
So yung nakita niyo yung may isang long hair pa dito mga idol, no? Sobrang lakas nun. Kaya lang bro, duda ako dun bro, nadayo yun dito. Isang beses ko lang kasi yung nakita nang pumunta tayo dito.
Ako din bro. Ngayon, noon lang natin na sagupa bro, yung pagpunta natin dito.
Dayo yun. Dayo yun mga idol, no?
So yun yung ano.
Hindi katulad nung nakaputi na nandito talaga.
Siya talaga yung ano dito, yung nakaputi.
Saka yung bata bro, hindi na, hindi ko napansin bro, hindi ko nakita kanina bro pag punta natin dito.
Di ka to may pasabot ni Tatay Teryo bro nga kinahanglan nato luwason dre kung mga bata nga kuan.
Bitaw, bitaw bro, naki, wala pa gyud nato nakitaan bay.
Duda na ko ato bay, murag nangamatay na to ba.
Diyan ako nakita ba.
So mga idol, dito ulit tayo sa kubo na to, no? Kaya lang yung oras ngayon, nakita alas dos na ng kadlaw, madaling araw.
Madaling araw na.
So talagang sinadya namin dito kasi mayroon talaga daw ditong natitira, sabi ni tatay. So sana mga idol, mayroon nga natira dito, no? Ang dami pa namang mga langgam na nangangagat ngayon mga idol kasi sobrang
Wala na akong nakikita bro.
umuulan. Mingaw naman bro.
Mingaw na.
Mingaw na ngayon mga idol.
Tingnan ko muna dito bro.
Ano da bro?
Lalay ko bro ha.
Oh. Bro, ito bro. Dapat siya kay murag na nagpiti-piti das na. Ang baho bro bro.
Baho bro.
Ah, bro. Bro. Baho bro. Kita pa yung mga bakas natin. Ito.
Wow nga to na yung uwak ko no.
Wow, natin. Pati ko kamubuna to bro ba. Kaya kung expect ato bro. So parang
Kadung ka bay.
huwag na nagkuhan dito.
Pero na naghilak.
Dito bro.
Singgis parang may umiyak. Saan kaya yung batang yun?
Hmm?
Asan na katong bata ah?
Wala na dito bro. Duda ko ato patay na to bro.
Hala, hala. Tara, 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 tara.
Idol. Kita to nimo. Ay bro. Dili ni kuan bro, dili ni guwang na bro. Bag-o ni bro.
Mag-uni bro, mag-uni.
Ayan, ilang papatalon bro. Ilang tapat yun.
Gawa to eh.
Grabe ang taas ng taas ng tinalon niya mga idol. Imposible nagawa niya bro. Nahawa na to bro, nahawa na to.
Singgis, napakataas ng tinalon niya.
Ayan, kita ko. Kasi taas mga idol. Grabe ang taas. Dala na.
Dito. Kakaiba din yung ano niya bro. Kakaiba din yung
So guys, nag-blurred yung camera ko. Blurred blurred akong camera bay.
ah, mga idol ah, hindi muna natin orasyonan to kasi kawawa kasi bata to mga idol.
Bata pa yun.
Bro, alerto, alerto sa gilid, baka may kasama to bro.
Batang bata pa.
Punduhan na nato orasyon bro. Punduhan na.
Sa tingin mo bro, ito yung kasama niya dati bro.
Ano? Wala ni bro. Punduhan na to orasyon bro kasi makaikyas.
Sige, sige, sige.
Si mga idol no, pupunduhan natin ng orasyon.
Basta.
Oh, yun. Hindi na yan makakaalis doon mga idol. Sa lakas ng orasyon natin ngayon, hindi na yan makakaalis.
Bro, tingnan mo bro.
Ano na bro?
Magtangka siyang tumalon bro, hindi, hindi na siya makatalon.
Oh, hindi na yan makakatalon mga idol.
Na bro, luwas na ito laro bro.
Hmm, gawason na to na ron. Ay sa ato sang sigurado ng paligid bro kasi nagpakan pa ba? Na madisgrasya pa yun bro. Ito na dahil picture dada to ha.
So guys, tingnan niyo itong camera ko, blurred na blurred. Ano kaya nangyari dito? Sige bro, ako mabantay dito bro.
Yan mga idol.
Wala bro.
Wala, okay ra dire.
Sige bro, saka, saka bro.
Hmm. Bro, ate bro. Batay das tikas bro ha. Orasyonan ako bro.
Sige, sige bro. Saka na bro ha, saka. Yun yung guys, matapang siya.
Eh bro. Ano ni tikas bro? Bilang ko na bro.
Isugman, sige, sige. Pa.
Tignan sa diri bro.
Batay, batay.
Bro, eh bro. Kalmahan na to bro ha. Kalmahan ako bro. Eh, luoy kayo. Kalmahan na to bro. Bro. Kalmahin natin.
Wala akong ma, ano bro.
Hindi bro. Ay kumpiyansa ni kinatanggalan ng isa kuan. Oh, kasakara dia bro. Kalmahin natin to.
Sige, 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 sige ah.
Basta ba kung dikit bro.
Sige,
Bro, kalmahin natin.
sige, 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 sige.
Kalma. Ayan. Bro, sa bro, kalma na ni bro.
Saka ka bro ah.
Ito na bro, bro. Ito kung iwasan natin bro. Bago ni mga idol. Bagong hawa to mga idol. Bagong hawa to bro.
Bagong hawa bro.
Bagong hawa mga idol. So mabuti na bro, ah, kumalma na din siya no. Saan na bro?
Uy, kay delikado man itong giagyan ay.
Ay, ayo kumpiyansa na kay na. Wala na.
Naibot na.
Dugay na gid ni siya diri bro, dako na kayo ilang agi diri. Kalmahin natin siya mga idol. Para din siya ang boses ng kuha. Bro, palibot bro, bro, bantay bro.
Bro, maghulat-hulat sa takadali bro. Bisig na ikauban ni bro.
Kasi na ano, mo itong losan pod. Pasti na tong long hair diri ba.
Sukahon na to bro. Sukahon na to.
Sige, sige bro, sige bro.
Dong, relax na ko dong. Kay luwason ka na mo dong. Di bro, tabangin bro, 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 sukahon bro.
Sige, sige, sige.
Diri bro. Tabangin ko bro. Ayan mga idol, sinusuka niya na yung sinusuka niya na yung masamang birtud.
Eh, baho bro eh.
Hmm? Kawawa sa mga idol. Suka mo yan. Eh, ano tanong? Palibot bro. Bisig na ay ka ng kuwan.
Sini matakin to bro.
Hmm?
Bro, patay bro, patay bro. Patay.
Oh, ha?
Patay, patay.
Suka na oh. Ayan mga idol, sinusuka na siya no. Ang tindi ng amoy niya mga idol.
So, ito na pagpagawas bro.
Hmm?
Ayun sa rong hagdan bro. Para mas si kasi tarong sa tarong murag delikado ning hagdan.
Kalma, pakalma sa natin isa na itong kuwan. Yung tarong hagdanan bro. Dong, relax lang daw. So, iba mga idol, hindi pa natin ito makakausap ng matino mga idol kasi pagka ganito pag uh, mga idol, sinusuka na siya ng birtud. Sinusuka niya na yung kinakain niya mga idol. Kawawa talaga mga idol yung dito kasi ano kasi mga idol, yung kasama niya. Yung kasama niya kasi kinain na nila mga idol.
Makaya na yung mga bro. Ako dawaton bro.
Oh. Ako sa pakalma mayo bro.
Si si bro, pakalma bro.
Alas na dabi. Kalma na bro. No, dili dong. Dili. Ah, nagsama na ni bro eh.
Ay lagi ko ng yang naong bro para safety.
Ha? Mga idol, sige. Yung makita na bro, blurred lang yung naong bro.
Oh, sige sige bro.
Naog da dong, naog bro. Tabangan ka na mo.
Eh.
Kalma na na bro. Ay lang, ay nagilak. Sige, tabangan ka na mo. Ay nagilak. Ay nagilak.
Di, di bro kay basin lay lay mo atake bro.
Mga idol. Tataman ni bro. Ah, tani tanong. Isa pa, paano bro? Bro, plaster bro.
Singges. Rescue namin tong isang batang to.
Bro, buti pa sa likod bro. Basin na ko ma.
Si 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 bro, si bro.
Mga idol, na-rescue natin siya. No? Kawawa naman tong batang to. Bro, ay nagilak. Ay na, ay nagilak. Pati sa palingkuron daw na bro.
Si si si, si bro.
Kanang layo, layo na sa kuan. Layo na diri sa ilang lugar.
Luyan bata bro eh. Si bro, una bro, guniti bro kay basin na mo sunod bro.
Bantay mo. Bantay diha dito da.
Si bro, si bro.
Ha? Ay, ay, nagilak dong. Tabangan ka na mo. Ay, nagilak. Ay, nagilak ha.
Luyan yung bata eh.
Ito ang pwede mamang dito bro.
Kagat ito. Daming sugat nito bro.
Kumakisig lamok bro ba?
Ha?
Lamok bro na.
Lamok ni. Mga idol. Buti na lang napakalma natin ito, no? Bro, dahan lang dyan bro kasi medyo matigas yung ano bro. Teka, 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 teka. Mga idol, papaupyo natin ito dito. Dili na ito siya, ito sa tambal bro.
Bro. Si, si, si bro, si bro.
Grabe kawawa ito mga idol, sobrang payat niya na mga idol. Grabe kining mga aswang bro, bro. Wag kaluoy sa mga bata ba.
Si. Ano yun bro?
Daming mga nangagat. Tambalan ka na mo dong ha. Ay lagkuan kay medyo sakit-sakit ni. Bahalag mo. Kuan ka. Sige bro.
Lapit ang buntag bro. Si, si bro, lapit ang buntag.
Hayag-hayag na oh. Ay gilak, ay nagilak. Ay nagilak kay tabangan ka na mo. Nasi Kuya Johnny mo dire, tabangan ka na mo ha.
Ano, traffic. Oh?
Di ka nagsamad niya bro eh.
Luspada sa tiil ba eh.
Mm, dugay naman siya dito, siya na lang isa. Wa na pud wa na pud nagpakaon niya bro kay ang iyang mga kauban gihurot naman nila kaon.
Ah, nga tong mangtas kitong kuan mo no?
Katong kuan lagi long hair.
Long hair.
Ay gani atong napabalik nito sa dating anyo niya. Yung long hair mga idol na ibalik na natin.
I-update natin yung long hair bro.
Yung long hair oh. So mga idol, abangan nyo yung update natin doon sa long hair na nasa bahay ni Tatay Tirio mga idol.
Sino bro, sino bro?
Saan taman ni?
Lalo untuk kita Tatay Tirio.
Tara.
Tah, tara tara.
Tara. Mga idol no. Ah, uh, yupsan ako ning kamera bro, kay di ta ka concentrate ani.
Si, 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 bro. So hanggang dito lang to mga idol.